Ginagawa ko pag tinatanggalan siya ng balat. Dadamihan lang siya ng tubig. Tapos, huwag muna siyang lalagyan ng sahog na kahit ano para makuha yung balat, puro balat na po siya. Mas maganda pag yung ano, kulong-kulo kasi yung balat niya uh, umiibabaw, sumasama sa ano, bula. Yan guys, kung paano magtanggal ng balat ng munggo na niluluto. Then, lalagyan po natin siya ng dahon ng maya-maya, celery. Masarap po siya guys yung celery, kahit saan pwede siya isahog. Nakabili kasi ako ng napakalaking celery, yung dahon. Inano ko siya, hiniwa ng pino, maya-maya ipakita ko po sa inyo. Ayan guys, ganyan lang pagtanggal ng ano, balat ng munggo. Ayaw ko kasi may balat. Gusto ko wala siyang gaanong balat. Ayan na. Kunti na lang siya. Pag wala nang lumutang, okay na.